Panawagan ng P D E A o ng Philippine Drug Enforcement Agency, gawing mandatory na ang drug testing sa mga nagmamaneho ng pampublikong sasakyan. Ito'y matapos, matapos magpositibo sa droga ang driver ng nabanggang Valisno bus noong nakaraang linggo na ikinamatay ng apat na pasahero. Live mula sa Quezon City, may report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Jessica, alam mo, welcome nga no, at suportado in fact ng L T F R B ang panawagan na yan ng P D E A. Pero hati rito ang opinyon ng mga driver na ating nakausap. Apat na pasahero ang namatay matapos sumalpok ang isang Valisno bus sa isang arko sa Quirino Highway noong nakaraang linggo. Ang driver nito nagpositibo sa droga. Kaya ang Philippine Drug Enforcement Agency gustong gawing mandatory ang drug testing sa mga driver, lalo na ang mga nagmamaneho ng mga pampublikong sasakyan.
Dapat surprise siya. Kasi kung hindi siya surprise, drug test, makakapag-prepare yung tao na may itinatago.
Malinaw raw na itinatadhana sa Section forty-seven ng Republic Act nine one six five o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act ang pagkakaroon ng drug-free workplace.
Mas nakakatakot nga, hindi po ba? Dahil uh, public utility siya, eh, yung negosyo mo. Uh, may pasahero ka, mga one hundred uh, na pasahero ang sakay mo. Tapos hawak ng driver yung, ano, yung uh, buhay ng pasahero. Kung hindi siya matino, posible nga na magkaroon ng aksidente.
Ayon sa L T F R B, karaniwang sanhi ng aksidente sa kalsada ay kapabayaan ng mga driver. Kabilang na nga rito ang human error, nasa ilalim ng impluwensya ng nakalalasing na inumin o di kaya'y droga. Kaya suportado ng L T F R B ang panawagan ng P D E A na mandatory drug testing sa mga tsuper.
Talagang dapat na gawin uh, ng mga employers kahit walang uh, mandato. Pero ito nga, minamandate nga sila ng batas, so kailangan talagang gawin nila, no, for their own protection dahil napakabigat ng uh, parusa na ibinibigay ng L T F R B uh, kung nagkakaroon ng isang malagim na aksidente.
Welcome naman ito sa Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas.
Wala kaming tutol dyan dahil matagal na namin gusto itong uh, drug testing lahat ng mga tsuper. Kaya lang, ang gusto namin sana pati pribado.
Sang-ayon din sa mandatory drug testing ang ilang driver ng bus at jeep na nakausap namin.
Para maiwasan natin yung mga aksidente.
Kasi may pag-ahon na kasi nakagamit ng drugs, iba malala, parang walang kinatatakutan.
Okay lang. Para yung mga driver po natin eh, maging ano sa pagmamaneho.
Para malaman kung may, may bisyo kung wala, di papatuloy.
Pero ang ilang taxi driver naming nakausap, may agam-agam.
Ah, bali wala yan. Wala, ewan ko. Basta alam mo, wala na, madadagdag lang sa kikitain ng babayaran namin sa lisensya eh.
Hindi bago ang batas, Ma'am Jess, kung tutusin, ano, pero nakalulungkot daw na meron pa rin talagang mga kumpanya na hindi raw sumusunod dito. Pero ayon na rin si L T F R B, ano, lalo na raw sa hanay ng transportasyon, base sa kanilang monitoring, meron naman daw dyan mga transport groups na nagpapatupad nito. Kabilang na nga riyan ang association ng mga taxi, may mga bus operators din. Pero kanina nga, gaya nga ating nabanggit, Jessica, meron din mga ilan dito na may agam-agam, agam-agam rather, dahil nga magiging pandag o dagdag gastusin nga ito sa kanila kapag sumailalim pa sila sa ganitong proseso. Jessica.
Kasi nga dati, Marisol, merong drug testing, di ba? Ah, bago ka makakuha ng iyong lisensya, eh, merong mga drug testing dyan sa paligid ng L T O, L T F R B, nire-require nila yung ah, urine test, et cetera. Pero ah, through the years na discover na wala namang epekto yon. Eh ngayon, bakit na naman tayo, bakit na naman ibabalik yung drug testing? Baka ang mainam gawin ngayon, yung mga operator mismo ang magpa-drug test nung kanilang mga driver at mga empleyado.
Yan ang ang sinasabi actually, Ma'am Jess, ano, ng batas na ito na for them really to help the nation in having a drug-free workplace, mismo ang mga employer na dapat nga ano ang nagkukusa na na magkaroon nito dahil malinaw naman na sila dapat, act-, actually sa kanila nga dapat itong batas dahil pag meron silang, ah, mga employees na nasa mahigit sampu ang bilang, dapat siguraduhin na nila na magkakaroon ng drug-free workplace sila at mangyayari lamang yan, tama ka Ma'am Jess, ano, kung sila mismo ang magkakaroon ng initiative. Hindi naman actually kailangan mismo ang batas na or sino man ang manawagan para gawin nila ito. Kung tutusin, sabi nga ng P D E A at ng L T F R B, para na rin sa kanila ito. Dahil nasa negosyo sila, sila rin naman kasi ang kawawa kung sakaling nasasangkot sa aksidente ang kanilang mga bus company, eh talagang suspension at minsan nga ay binabawian pa sila talaga ng prangkisa at pahintulot na makapag-operate. So dapat nasa kanila na rin mismo ang inisyatibo, ika nga, para mapanatili ang kanilang negosyo at makatulong na rin nga ano, sa ating bansa as a whole na magkaroon nga tayo ng workplace na isang drug-free, Ma'am Jess.
Mm, tsaka sila ang nakakaalam ng mas mabuti dun sa kanilang mga empleyado. Maraming salamat sa'yo, Marisol Abdurahman.